Good evening guys. Hawak ko ngayon ay ang bunga ng mahogany. So, pag kinuha mo yung laman, ito yung seeds.
Here's your revolutionist tea.
Hinihimay ko. Uh, mapait daw yung lasa niya.
I'm an dumbass.
And maganda daw itong gamot sa kanser.
So this is
Kaya, ito, nagtatry ako. Ganito lang siyang ano, uh, balatan
I'm Owen Hendricks from the General Counsel's office.
You just thought you'd pop by a block secretary.
para makuha. Actually, marami to guys. And kusa siyang bumuka. Ito, pipitasin nyo lang yan, no. Tapos dito sa dulo na to, pag binalatan nyo, nandito yung pinaka-seeds.
There was no cable traffic across the ship. No clearance from the ambassador or diplomatic cover.
So, ito yung, uh, ang tawag dito, ayan, yung unang nabalatan ko.
You're an idiot. Or you're just pretending to be one.
Ganito lang siya.
It's actually me.
Then,
Hmm.
No, I uh, flew all the way to this to talk to you about an old op.
ayan, yung, sorry, nabali. Medyo malambot pa.
Bullshit. Bull.
Papatuyuin ko siguro. O pwede rin naman na kakainin ko na lang, na lang din siya.
What color is this?
Ayan. So, kukuha pa ako uli. Wait lang yung T V. Naririnig nyo.
You really are new.
Tayin ko muna. Close up natin. Ayan, yung mga gustong sumubok. Ayan, bunga to ng mahogany. Hintayin yung bumuka ng kusa. Ganyan kasi matigas siya. Dito nyo makukuha yung seeds. Kanina, uminom ako, dalawa. Hindi ko nginuya kasi sobrang pait. Ininom ko na parang capsule. Di ko alam kung uubra. So, ulitin ko. Kukuha ako ulit. Ito, nabali ko na kasi para kitang-kita sa video kung paano siya balatan. Ayan, yung puti na yan po, yung nakikita nyo. Actually, madali lang siyang balatan. Nagulat pa nga ako nung bumuka. Ayan. Kung kaya nyo ngatain, siguro mas effective kung ngangatain. Pero bukas siguro, try ko ngatain, tapos sundan ko na lang ng candy. Kasi ang tagal nung pait, pero siguro makakasanayan din natin. Ayun lang guys. Ayan, baka gusto nyo sa mga cancer warrior na katulad ko. Yun lang, bye!